Hello! Ito ang ating ulam na lulutuin ngayong tanghali. Ito na ang bagungon. Yan, napakulo ko na ang ating gata at ito na ang ating kaulaman.
Luto na!
Ay, wait. Ay, pare, malampas pa yung kay higit ko dun sa, yun ay, mahaba na tanglad, ay, ano, isang tuto. Kuha ko sa camera yun.
Ay, mo kanin.
No. Hindi ko na mga tanglad na rin, ang mahaba. Kaya nga ang tanglad ko. Oh, sarap.
Ayan, masarap na ang kain. May kasabay.